Hi guys! This is MB TV and welcome back to my channel. Siya nga pala guys, nandito na naman ako para manggulo sa araw nyo ngayon. May isi-share lang ako sa inyong video na gagawin namin. Kami at saka yung anak ko. Pupunta kami sa likod ng bahay namin. Mag-ihaw-ihaw kami ng manok. Tinimplahan ko na siya kagabi pero hindi ko na lang pinakita sa inyo. Dahil nga sa namimiss ko rin ang inasal. Alam mo yung inasal, paborito ko talaga guys yung inasal na yan sa Pilipinas. Yung, di ba? Kahit kayo, alam nyo yan. Paborito nyo yung inasal, lalo na kapag may sausawan siya na maanghang. Nako, di ba? Ang sarap kumain, ang sarap magkamay. Kaya guys, mamaya magkakamay talaga ako pag kumakain ako. Lalo na pag maanghang yung sausawan mo. Nako, matatakam talaga kayo guys. So, ngayon, ang gagawin ko ngayong umaga na to, maglilinis lang ako guys ng jacuzzi kasi di ko nalinis. Every week kasi, nililinis namin yan, nilalagyan ng chemicals. Hindi pala nililinis, kundi chinecheck lang namin yung chemicals kung okay pa ba. So, wala naman akong gagawin. Pagkatapos kong mag-check ng jacuzzi namin, pagdating ng hapon, medyo maliligo lang ako doon saglit. Kasi gusto namin i-enjoy yung panahon ngayon kasi malapit na naman ang taglamig. Hindi na namin magagamit. Tatanggalin na naman namin yung tubig. So ngayon, i-enjoy muna namin dahil ilang weeks na lang taglamig na. Okay guys, so samahan mo ako ngayon guys. Samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo yung pag-check ko ng ano. Lalagyan ko lang siya ng konting chemicals, okay? Tara, sama ka sa akin. So guys, ito lang yung ginagamit kong pang lagay doon sa ano, pang check doon sa jacuzzi kasi titingnan ko kasi kung halimbawa mataas ba yung bromide niya, yung chlorine. Malalaman mo kasi kung yung chlorine is masyadong mataas o mababa. So kailangan titingnan ko siya. Ito lang yung pang-check ko. Oh. Yan. Lalagyan ko lang yan. Lalagyan ko dito, pupunuin ko ng tubig. Tapos, ibubuhos ko lang dito, 5 patak. Ganun lang ang pag-check ng jacuzzi. Okay? So, panoorin nyo na lang.
Guys, malabo na yung tubig eh. Ayan o, nakalagay rito. Masyado na siyang malinaw. Ibig sabihin, pag puti na siya, malabo na siya. Tapos, yung pH niya medyo mababa na. So, kailangan kong dagdagan. Ito yung pH na ginagamit ko. So, dadagdagan ko siya para medyo lilinaw uli yung tubig niya. Tapos, lalagyan ko rin siya ng bromide. Kasi yung bromide niya medyo mababa na eh. Grabe guys, ang init doon sa labas. Buti umaga ako nagche-check kasi nga mamayang tanghali super init na naman. So guys, magsaing muna ako para pag nagising yung anak ko mamaya siya na lang ang mag-ihaw. Mas masarap doon kakain mamaya sa labas eh. Masarap yun. Kakamay lang kami. Parang picnic na rin namin. Magkakanin muna. Ayan. Medyo nagugutom na ako. Kayo guys, nagugutom na rin ba kayo? Huwag kayo magpapagutom ha. Bawal magkasakit. Bawal din malipasan ng gutom. Ayan.
So, mamaya, magantay na lang ako na mag-ihaw ng manok. Ah, nandito nga pala guys yung manok na tinimpla ko kagabi. Yan. Binabad lang to guys sa toyo, paminta, at bawang. Oh. Yan. Mamaya, masarap ang kain ko nito. Parang inasal na rin to. So, habang nagluluto pa guys yung anak ko, nag-iihaw, naghihiwa na ako ng sibuyas, tsaka kamatis. So, ito yung magiging sawsawan namin mamaya. Lalagyan ko siya ng toyo. Yan. Mamaya magkakamay lang talaga ako. Ganado akong kumain mamaya. Meron siyang ginawa na, ano to, ginawa ng anak ko, sili siya, na nilagyan ng bawang. Yan ang ihahalo ko rito. Yan. Hindi ko alam kung gaano to kaanghang. Pero minsan guys, hinahaluan ko rin siya ng red pepper. Ayan oh. Yung ano na siya, tawag dito, crush. Ayan. Kasi may tanim ako na sili, kaso hindi pa siya hinog. Kumbaga nag-uumpisa pa lang. So hindi ko pa magamit. Pero marami na siyang bunga. Malapit na ako maka-harvest nun. Maliliit pa lang. Ayan, tikman ko nga kung maanghang. Uy, ayos ah. Tingnan ko nga kung malapit na. Uy, mukhang masarap na. Ayan, malapit na siya. Ayan. Inasal talaga ang dating niyan. Dito kami kakain sa labas kasi maganda ang panahon. Grabe naman yung usok. Kala mo may ano, kala mo may sunog.
Gaano pa katagal? Inurasan mo ba?
Ano? Hindi. Taas mo na.
So habang nag-aantay na maluto siya, mag-check-check muna ako ng mga email ko. Kaming dalawa lang guys ang kakain kasi yung asawa ko, busy siya ngayon eh. Meron siyang conference. So, at saka hindi din siya mahilig sa ganito. So kaming dalawa lang ang kakain. Talagang ayaw niya ng mga Filipino food. Gusto lang niya Italian and American food.
Yung sa gilid. Wala kang lagayan ng ano.
Nang?
Wala.
Ako kuha.
Dapat nilabas mo yung ano eh. Yung nasa ref. Ay, nilagyan mo na yun.
Nilagyan ko na yan. Nilagyan ko.
Yung sa ref.
Oo. Ayan na, nakatapos na pagluto. Samahan nyo kami guys ha, para ma-enjoy nyo rin yung kinakain. Parang feel nyo rin kumakain na rin kayo. Ayan na, kakain na kami. Naghugas na ako ng kamay, galing na ako sa loob. Ayan. Kain na ako. Mainit pa. Mainit pa nga. Tikman mo nga, okay na ba yung anghang ng ano, sausawan?
Pwede na yun.
Okay lang? Ayan. Mainit pa.
Kutsara ka.
Magkamay nga yan ako yun. Para feel ko naman yung sarap ng pagkain ko. Nakalimutan kong may ano pala ako, kimchi. Oh. Yan, kimchi masarap to guys. Oh. Tama to pang partner sa inihaw. Ngayon, paano ko siya buksan? Eh, ayun.
Pero ako lang naman kakain. Hindi naman mahilig itong partner ko kumain. Sige. Ako lang magpakasawa.
Ano oras yung meeting niyo din?
1 up to 5 o'clock yata.
Tagal ah.
Bukas, alas 7 ng maaga daw. Hi guys, natapos na rin kaming kumain. Medyo hinihingal na ako sa busog. Marami kaming nakain. Pero hindi namin naubos yung ulam. Kasi maliit lang bituka ko eh. <laughs> Kaya hindi natapos. Natawa ako guys kanina kasi yung tinimpla ko palang tawag doon, sawsawan, walang lemon. So hindi ko nalagyan ng lemon. Tapos sabi ng anak ko, hindi mo ba napansin yung sawsawan? Parang maalat. Tapos nag-isip ako. Sabi ko, oo nga no, parang may kulang. Sabi niya, nilagyan mo ba ito ng lemon? Sabi ko, ay, yun pala yung kulang, kaya pala maalat siya. <laughs> So dinagdagan ko na naman ng lemon. Tapos yung explanation ko doon sa binabad na manok, hindi ko nabanggit na wala palang lemon. Pero may lemon yun guys. Siguro nakulangan lang ako sa sabi. Kasi baka mamaya eh sabihin, ano ba yan yung binabad nilang manok na ano, wala namang lemon, kulang sa ano, mali pala yon. So sensya na kayo guys, ganyan lang talaga kapag alam mo na, yung makalimutin. Ganyan na may sakit akong makalimutin. Kaya pagpasensyahan nyo na ako ah. So maghugas na tayo. Tapos na tayo kumain, maghugas na ng plato. Yung asawa ko guys busy, may conference doon sa taas. Kaya bawal istorbohin.
So, yun lang guys ang maisi-share ko sa inyo itong araw na to. Sana nag-enjoy kayo. So guys, dito nagtatapos yung aking video. Sana nag-enjoy kayo. At meron na naman kayong, kumbaga, napapasaya ko kayo. Okay, so wag sana kayong magsawang manood ng video ko guys. Hanggang sa susunod ko pang mga video. Marami pa akong gagawing mga video na iba't iba. Tsaka antayin nyo rin guys yung video namin ng travel. Kasi pag matapos na itong pandemic na to, magta-travel na rin kami. So salamat sa lahat ng mga nanonood.